Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa pahayag ni Undersecretary Claire Castro ukol sa pagbaba ng approval at trust rating ni President Bongbong Marcos Jr. Pero bagong lahat, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi pa kayo subscriber, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Inilabas kamakailan ng Pulse Asia Research Incorporated ang kanilang survey noong March 23 to March 29 kung saan ang approval at trust rating ng presidente ay bumulusok pababa. Ang approval rating ni PBBM ay 24% na lang ang sumasang ayon o aprobado sa kanyang ginagawa at karamihan 53% ang hindi sumasang-ayon o hindi aprobado sa kanyang ginagawa. Habang napakaliit na lang ang my trust o may tiwala sa presidente, 25% na lang ang nagtitiwala sa kanya at 54% na lang ang walang tiwala sa presidente. Sa isang press briefing ni Yusek Claire Castro ng Presidential Communications Office. Sinabi ni Castro na ang survey ay hindi naman nagre-reflect ng sentiments ng more than 100 million na Filipinos dahil ang survey ay may 2,400 respondents lamang. Sumasalamin ito ng fake news. Dagdag pa ng undersecretary. Halili, News 5. Magandang tanghali po, Yusek. Uh, merong lumabas na Pulse Asia survey na nagpapakita na malaki po yung ibinaba ng approval at trust ratings ni uh, President Marcos. How concerning is this for the President? Uh, nalaman po natin na ang respondents dito ay 2,400. So sa 2,400, uh, hindi naman po ito nagre-reflect ng uh, sentimiento ng kabuuan more than 100 million people or Filipinos uh, in the country. But uh, dahil nga nakita at nabanggit natin itong mga fake news, sumasalamin din po ito sa impluensya ng mga fake news na nagkakalat. Katulad na sinabi, meron ngang findings na nabanggit ang Reuters at ito ay galing sa isang Israel-based data intelligence firm or disinformation security firm. And, then, and I quote, the level of coordinated disinformation seen in the Philippines was far above the typical 7% to 10% range of online conversations globally about highly sensitive or polarizing issues. End quote. So, kung ang mga tao man na ito, ay uh, nagbigay ng kanila mga opinion. Maharahil ay bunga ito ng mga fake news. At kung ito man ay uh, totoong uh, nagkaroon ng uh, pagsagot, hindi naman po pabayaan ang gobyerno. Dahil dapat natin malaman ang mga respondents, saan ang mga respondents, ang mga respondents ba ito ay nakakatanggap ng totoong news na nai ng fake news. So ang mga, ang mga respondents ba na ito ay hindi nakakarating ang tulong ng gobyerno? So dapat din po nating malaman ito sa parte ng administrasyon. At uh, kung ano man po ang nagiging desisyon ng Pangulo at ng administrasyon at ito'y magre-reflect sa isang survey na naisin pa rin po at ipapatupad pa rin po ng Pangulo kung ano ang nasa batas kung ano ang tama at hindi kung ano po ang sasabihin uh, sa isang survey. Pero ma'am, considering that the survey was conducted from March 23 to 29 or just a few days after the arrest of the former president, sa tingin po ba ng Malacanang gaano kalaking uh, factor yung politika sa naging resulta ng survey especially yung nangyari kay, pre kay former president? Okay, lumalabas nga po dito na bumaba di umano ang uh, rating, no approval rating ng Pangulo. Pero sabi nga po natin, ito ay titignan pa rin po ng administrasyon. Hindi naman po natin, uh, hindi papansinin kung ano ang mga sinasabi ng survey. Pero muli, 2,400 ay hindi po ito kabuuan na sentimiento ng buong Pilipinas magtatrabaho pa rin po ang Pangulo, katulad ng aking sinabi, kung ano ang tama, kung ano ang sa batas. Hindi dahil ito ang idinidikta ng tao na hindi naman naaayon sa batas. Ma'am, um, last point. Um, during the interview of uh Pulse Asia President Ronald Holmes over through FM. Kanina lamang po ito. Ang uh, sabi niya, isa daw marahil sa dahilan nung pagtaas din ng disapproval rating ni uh, PBBM ay yung pagtugon sa pangunahing problema like yung matataas na presyo ng pilihin, kakulangan sa kita o yung sahod at yung paglaban daw po sa katiwalian. Where do you think the problem lies? Una, tignan natin. Nabanggit natin, nagpakita na po tayo dito, nakausap na rin po natin at natanong po ninyo ang mga uh, heads po ng ibang mga departamento patungkol po dito. Halimbawa po yung walang gutom program. Kaya nga, ang tanong po natin dito, 2,400, nakakarating po kaya ang serbisyo ng, ng gobyerno? Pangalawa po, um, sinasabi po natin, 'di ba? Na no, walang trabaho. Ah, na no, sorry, yung yung tungkol sa sweldo. Binanggit na rin po natin ang direktiba ng pangulo patungkol po sa pagtaas ng sweldo sa pamamagitan po ng regional tripartite. So hindi po 'yan uh, tinulugan ng pangulo. Yan po ang direktiba para po tumaas ang sweldo ng ating mga kababayan. So kung ano, saan man ang gagaling po uh, itong opinion ni um, uh, Holmes, Mr. Holmes, okay? Uh, kanya, yan ay kanyang opinion. Ayon naman sa dalawang host na si Jen Subardyaga at Nelson Lubao ng Net25 sa programang Ganang Mamamayan, kapag ang isang ebidensya ay laban sa administration o laban kay Under Secretary Claire Castro, minamaliit nito. Pero kung ito naman ay pabor sa kanya, sasabihin daw niyang, tama yan. Uh -huh. Aha. ang problema kay Atty. Claire din. Uh -huh. Pagka ang isang ebidensya ay laban sa kanya, minamaliit niya. Ay talaga. Pero kapag ka the same na ebidensya na magagamit niya, eh, oh, aga, tama yan, ang galing, uh -huh. di ba? Ano ibig sabihin natin dito? Bakit mo mamamaliitin mamam yung 1,200 respondent? Ayun. Eh, nga yun eh. Ay, kung pa, pero kung yun ay mataas. Ay, pagka ang kaya sinabi, Naku po, majority po ng Pilipino. ay eh, pabor naman na oh. ipadala si Pangulong Duterte sa ICC. Anong oh. ginamit nyo? 1,200 respondent. Yan, anyang sintemiyento talaga ng, ng taong Pilipino bayano? Ay, oh. bakit magkahaiba? <laughs> bakit? Bakit? Uh, oh. Anong tawag doon, Jen? Bakit sa salungat Hindi, tsaka selective. Uh, oo. Oh, oh. pagka sa inyo. Oo, oh, oo oh, tama. Ayun, oh. oh. maganda yung 1,200 respondents. Pagka despondent. hindi pabor. Pagka hindi pabor, ay hindi yan ang ano. Hindi yan ang sentimiento oh. ng taong bayan. Ayan eh, kontra-kontra. Oh, oh. Ano sabi? Pagka kontra-kontra? Eh, medyo may <laughs> ano yun, di ba? <laughs> ayun po ang, uh, oh, oh. yun po Kasi ang, Yun Kasi kung, mali ah, dapat. Kung gusto ah. mo na igalang ka ng tao, dapat yung stand mo ma, ma firm, di ba? Uh -huh. Wag mong sisirain yung ginamit mo na dating ebidensya. Uh -huh. Tapos pagka hindi na pabor sa iyo, ay eh, sasabi, mo, ay hindi hindi dapat ginagamit siya. Ayon. Mga ganyan survey. Uh -huh. Mga kaibigan, meron ba kayong opinion? Meron ba kayong observation o pananaw sa nasabing pahayag ni Under Secretary Claire Castro? Kung meron, please leave your comments. Maraming salamat sa inyong panunod. Please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat. Bye-bye.